Kapag handa ka nang malaman ang nakaraan mo, buksan mo ito. Buksan mo ang baul. At nandito ang sagot sa mga tanong mo.
Walang laman. Bakit walang laman?
Alice.
Bakit walang laman? Ano nangyayari?
Alice. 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 Alice? Alice, are you alright? Kanina pa kita tinatawag pero hindi ka sumasagot. Ano nangyari? Bakit ka napasigaw? Ano nakita mo? Nakita mo na ba ang nakaraan mo?
Wala. Wala akong nakita. Nagsasayang lang tayo ng oras.
Alice, wait. Wait. Mahabang proseso ang therapy. Pwede nating subukan ulit. Malamang meron lang traumatic experience na nakablock sa memories mo kaya hindi bumabalik kaagad. We could try again.
Hindi, huwag na lang. Salamat. Alice, sandali!
Alice?